Salamat at hindi niyo sinabi sa pamilya ko ang tunay kong trabaho.
Teka. Anong reaksyon ni Jade nung nakita niya yung picture ko dun sa hukay?
Natakot.
Kung sa picture pa lang, natakot na si Jade. Paano pa kaya kapag nakaharap na niya ang multong siya ang may gawa?
Humanda ka, Jade. Nag-uumpisa pa lang ako. Logan, pwede mo ba akong turuan gumamit ng barel? Gusto ko maging handa sa gera namin dalawa.
Yeah. Yan ang Emma na gusto ko. Marco, alam mo na ihahanda mo.
Bakit gusto mo pang makita yung babaeng yun? Danilo, niloko ka na niya. Pinagpalit ka na niya sa ibang lalaki. I don't get this. This is so unfair. Ako yung kasama mo dito. Ako yung kasama mo ngayon. Ako yung nasa harapan mo. Pero ibang babae pala yung nasa isip mo.
Jade, hindi naman sa ganun. Gusto ko makita si Emma dahil gusto kong ilabas yung galit ko sa kanya. At para sabihin na rin sa kanya na wag na wag na siya magpapakita sa anak namin. Kahit kailan. Jade, yun lang naman eh. Y- yun lang yun. Kaya wag ka na magtampo sa akin. Sige na, ha? Tama na. Huwag ka na magalit.
Tapos na ang laban, Emma. I just won the war.
Yung pinahanda na lang ni Marco, ha? Thank you. Mm-hmm. Tinitingnan mo na naman ang picture ni Mookie, ha?
Miss na miss ko siya, Logan.
Alam ko naman. At naiintindihan ko. Kaya mo nga ito ginagawa, di ba? Para paghandaan ang pagbawi mo sa kanya kay Jade. Ano? Start na tayo?
Tara.
Thank you, Kuya. Alright. Here we go. Yan ang magiging target natin. Hmm? Do your best para matamaan mo yung bullseye, ha? And as always, eye protection. Safety first tayo. Pero Emma, bago tayo magsimula, gusto ko muna siguraduhin. Desidido ka na dito.
Hey, loser! Told you girls, pag wala sa bar si Mookie, dito siya mag-hangout sa fave spot niya.
Pwede ba? Kayo! Tigil-tigilan niyo ako. Wala ako sa mood makipag-away sa inyo.
Paano yun? Nasa mood ako. Akala mo palalagpas ko lang yung ginawa mo sa akin sa field?
Alam mo lang masasabi ko sa'yo, Stacy? Deserve!
Kung deserve ko palang masabunutan, deserve mo rin palang mawala ng buhok. Hawakan niyo.
Hoy! Ano ba? Ano ba?
Say goodbye to your long, dry, and frizzy hair. Say hi! Naka-live tayo! Ah!
Ano ba?